Kasi ako pangutanon dere be. Si Bidon, si Bidon.
Ay, ate. Ayoko.
Dam! Bidon. Kene, kene. Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot?
Talulot?
Ayaw magbasa! Si Bidon ra. Ano naman sa English ang talulot? Ayaw ba?
Bana ni ko talulot?
<laughs> Malulot. <laughs> Ano naman sa English ang talulot?
Talulot ako kadunggan natin.
Tao ba to?
Wala!
Part sa tao?
Wala, unsa na?
Five, four, three.
Rainbow.
Ayaw pag-i-search, PJ!
Talulot.
Two, one. Wala siya kabalo. Wala nakatubag, guys. Wala nakatubag. Dali ko, dali ko, dali ko, dali ko. Dali ko ta. Wala man nag-ML, guys. Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot?
Alulod?
Talulot. Talulot.
Talulot? Kanang tumoy sa ay kanang awasanan sa tubig.
Asa awasanan sa tubig?
Sa atop.
Sa mga sandayong.
Sandayong.
Kaka. No! Mali! <laughs> Guys, wala nakatubag, guys. Direta, guys. Direta, guys. Ay, glakaw! <laughs> Ay, ang lakaw. Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot?
Connected na sila?
Dili.
Talulot.
<laughs> Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot?
Ah, kuan. Float.
<laughs> Mali.
Talulot, ano?
No!
Talulot.
Mali. Way nakatubag, guys. Darita kan Totski. Oh, diyan na ka. Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot? Totski! Uy, ay, ay, search! Bawal! <laughs> Ay, nagsilimbungan! Ano sa English ang talulot?
Talulot.
Ano talulot?
Talulot. Unsa gani?
Sa talulot.
Sige na. Ano sa English ang talulot?
Unsa to? Unsa ba ganito?
Kung ang Tagalog ng book ay aklat, ano naman sa English ang talulot?
Ang book ay aklat. Anong Tagalog sa talulot?
Ano sa English?
Ano sa English ah?
<laughs> Ano sa English sa talulot?
Sa talulot. Oh, ano ang talulot?
Ay, naku, wag na. Wa joy nakatubag, guys. Ika kuan na ni siya, ikatulo na ni. Katulo na nako ni pangutana, wa joy nakatubag.
Mo bal mo bala na yung talulot.
Eng!
Unsa na yung talulot?